Magano ko?
Oh, ayan na.
Okay.
Binibidyo na kita.
Open, open sesame.
Ito na nga mga kapap.
<laughs> Pisto talaga.
Dumating na nga ang bago kong order. Na anim na galon na kulay blue. Dito na tayo sa labas. Di ko na patagalin to.
Reveal, reveal, reveal.
Dito tayo sa labas.
<laughs> Diya, diya.
Dito tayo.
Pasensya naman.
Dito natin bubuksan mga kapaps kung ano talaga ang laman nito.
Ayan, sabi ako dito mo.
Oh, di ba?
Grabe. Sulit na sulit talaga pag umorder ka sa TikTok.
Ah, di ba?
Ganito mga kapaps.
Oh, di ba? Parang size lang.
Ah, okay.
Malaki. Walang basag. O, di ba?
Kung wala sa kuna nga.
Kung ako sa inyo, bumili na kayo. Check out na kayo sa yellow basket ko. Para makamura kayo. You know, anim oh. one hundred, eight hundred forty-six na lang. Anim. Ha? Kung bumili kayo sa labas to, ay nako, two hundred to ang isa nito. Kaya ako sa inyo, mag-check out na kayo.
Okay.
Ako? Wala na, dito na. Nakabili na ako, kaya ako, bye-bye na.
<laughs> Kapalan talaga.
Walang basag, pero walang gripo.
Check out na kayo, yellow basket na kayo. Ha?
<laughs>
Bye-bye! Mga mga kapaps! Oh. Oh. Kumplito, walang basag, oh. Oh. Check out na kayo. eight hundred forty-six lang to. Ha? Anim na piraso. two hundred to pag walang sale to. Kaya ako sa inyo, check out na kayo sa yellow basket ko. Murang-mura na ngayon, no? Oh. Grabe. Sobrang tipid. Yung shipping fee nito. Nakaano ba tayo shipping fee nito? Ha?
Ah, may ano.
Okay, ha? Kaya ako sa inyo, ready na. Check out na kayo.